Ang haba ng ano, akyatan ng hagdanan, guys. Wala mang elevator. Napapagod sila. Ilang step to, guys. Dito yung bagong entrance dito, guys. Dati sa kabila. Eh, ito yung new entrance nila. So, pasok na tayo, guys. Hello guys, mag-snack tayo. Pusit. <laughs> Gumagala kami pero pusit yung snacks namin. <laughs> Dry pusit. Sarap. Naa mi karon sa Botanical Garden sa may tulips. Pusit ang baon namin.
Pusit ang ulam.
Pusit ang ulam. Sarap ang pusit ah. First time ko nakakain nito na ano.
Bibili ako nito sa ano.
Sunog ba?
Mart.
Na may bagong kasama oh, taga Maasin, Southern Leyte. <laughs> Kaon ta, guys. Tamis ang pusit. Grabe. Naa mi diri nindot kay lugar naa na pod mi diri dapita. Last year wa mi ka suroy, di ba? Karon laag na pod. Guys, ang ganda ah. Ang ganda. Wow. Dito banda. Ganda ng mga flower nila dito. Dito na ako sa mga katropa ko. Oh, yan ang mga tulips, guys. Oh. Ito na? Pangit. Ay, wala na. Oh, hindi pa nag-bloom. Tapos na? Doon ang marami doon. Parang hindi pa nag-bloom yung iba. Oh, tingnan mo, oh.
Ah, baka tapos na. Ayun na, malaglag na eh.
Ah, oo, tapos na pala, guys. Nung umulan sa?
Umulan kasi nung
Dapat sana, ano.
Violet. Purple. Ayan, dito na naman kami. Ayan yung falls nila. Nandyan pa rin. Pero na iba yung ano nila, guys. Dati iba yung pagka ano nila sa mga halaman. Tara. May mga isda din yan, no? Maganda, oh. Hindi ba naubos sa'yo? Kain tayo ng pusit ka. Ito yung baon namin, pusit. Pasok tayo dito sa may butterfly garden. May falls din dito. Ah, falls, fountain. Wow. Oh, yung lavender na mabango. Oh. Iba naman dito yung ano nila eh. May falls din dito, guys. Ay. Wala na. Naubos yung tulips, guys. Umulan kasi nung nakaraan. Kaya, ayun. Ganda rin dito, oh. Day, dito! Dito kay picture ba?
그러니까 일이 나는데? 눈이 이쁘네. 이쁘다. 뭐 이뻐 지금 눈.
Dito, Day.
반을 돌아.
Ganda.
반밖에 안 쳤어.
Wala na.
Tara.
Ano ang kapuhanan mo dyan? Walang bulaklak.
<laughs> Wala nang bulaklak, guys. Na ano na. Madali lang pala siya maano, wala yung ito na lang. Dito na lang nag-chill-chill yung mga tao sa bundok. <laughs> Dito, dito. Ah.
May bulaklak dun sa unahan puti.
Dito tayo?
Dito tayo sa ano, sa makita ba yung bulaklak doon pag dito?
Asan?
O doon ang daan sa. May puti kanina doon nakita tayo.
Ah, dito banda siguro.
Dito?
Tara.
Tama, wala na tayo. Wala namang bulaklak dito.
<laughs> Parang bayabas na ang kuan niya, no? Parang bayabas.
Parang
Oo, tingnan mo.
berong-berong.
Oo, makinis.
Merong ma'am. Ay,
Largest Tromia
Indica. Ay, hindi.
Indica. Oh, ayan. Pero puno, parang puno ng bayabas. Makinis. <laughs>
Binago na nila.
Binago na. Day, kamera day.
Na, wala man si Christina. Luming, hindi nakasali.
<laughs> Tago. Tago eh.
Tago pa eh.
앞에
Oh!
<laughs> Tara eh.
Layo. Wali, wali, waling, wali, wali yung background na maganda.
<laughs> Wala nga eh.
Puro wala.
Puro kuan, kahoy dagko.
Yun naman tubig. Oh, maganda yan ko, ano.
Ang ganda ng place.
Oh, maganda yung ano ba?
Asan, san, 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 san?
Tingnan ko tubig.
Oh.
Lumingon ako sa tubig, ah, ba't di ko nakita? Okay na? Ano tayo na iba? Asa na si Kuya? Nabwisit na.
Doon, nandun.
Ano eh.
Hanggang ganito ulit sa, sige.
Sunod, sunod!
<laughs>
Saan ba yan sinasabi mo? Ano? Ito sa cellphone ko ba?
Sige, sunod. Agay, na-address ulit ha. Ako rin butang og music.
Oo. Hanapin natin si Tolits.
Oh, sige na. Tama na. Thank you. Wala pa. Oh, ticket natin. Ticket. Yan guys, dito kami ulit sa Bucheon Botanic Garden. Dito tayo sa ano, sa taas. Maganda dito. Ayan. Oh, di ba? Oh, hulo. Day, lapu-lapu day. Sarap to. Un-unan day.
Lapu-lapu ba yan?
<laughs> Oh, hala, shawarma. Hala, shawarma. Oh, yan oh. Wow.
Pag malikot daw yan, pag meron ka nito.
Oh.
Pag malikot daw yan, pag may pumasok na tao.
Oh.
Hindi daw mapagkakatiwala. Na favorite ko to isda.
Sa guksok? Oh, ano yan? Tara. Iko, iskot na. Uy, ang dami nito sa Leyte, oh. Ang dami. May ano pa yan? Guys. Ganda. Oh, ito na. Oh. Wala pala sa taas. <laughs> Ang doon sa second floor, may ano yun, mga picture. Mga ano nila dito. Dito tayo na lang, oh. Oh. Oh, ito yung ano nila. La, ang bango. Ano yun? Ano yun? Saan yun? Ang bango ng ano, herb, no? May kalamansi pa dito. Kalamansi na salt sa tubo. Ito siguro ang mabango. Lime, no?
Meron tayo nito sa Pinas, di ba?
Ayan.
Oh, di ba? Kandila, kandila.
Ah.
Ang bugambilya.
Bumbil.
Bugambilya to, di ba?
Tapos na.
Tapos na, meron pa doon. Sa likod.
Uy, yung may ano din, oh, may pink na bugambilya.
Asan? Oo, oo, oo.
Yan sa atin.
Meron ni siya dito? Oh, mangga. Oh, ang bango ba? Lime. Mga, ay, asus ka na oh, duwa-duwaan lang na siya sa, ano ba, bukid. Dukdukon.
Yan eh.
Oh. Pero makain daw yan, sabi nila. Oh, mga cactus. Ayan, de, oh. Oh, ayan, kana oh, dami yan sa amin. Ito, dami yan sa amin.
Ito, mga nanunusok na ni.
Paglaro na, lalaruan lang namin yan. Tapos dito, naka-preserve.
Totoo ba yun malas mag ano, halaman ng kakto sa bahay?
Kaya, eh, hindi ko alam.
Totoo ba yun?
Sabi nila, ibig sabihin,
Hmm. Nagbablog din pala si.
<laughs> Hindi ko alam kasi nasa ano man lang yan eh.
O, di ba, pang YouTube yan.
Mm. Ito oh, ito, yan oh. Na ano talaga yan. Ha?
Muntik na mapicturan yung butas ng mukha.
<laughs> Oh. Naano siya sa bukid eh. Sa bukid.
Tara na, magmerienda tayo doon.
Ah, tara.
May lollipop daw sila.
<laughs> Lollipop talaga. Yan guys. Oh.
Pinipicturean ko lang.
Naalala mo nung Sabado?
Wala pang break time.
Tayo dalawa lang sa lahat.
Lahat ng
Lahat ng
walang pakialam mga tao doon, wala tayo.
Visit na yan.
Ikaw man lang sabi ko, di ba? Ano to? Ano yun?
Nasa trabaho ako sila tapos na kumain.
Grabe oh. Wow. Oh, may ano pa dito oh.
여기는 안.
Hmm. Sa atin oh, parang ano to, buli. Ito ba pag day. Ganda dito guys, oh, ang daming mga ano halaman. Wow, ganda. Wow. Wow. Ganda. Oh.
Ganda dito. Ganda dito.
Ay, saging na ano.
Oh.
Saging na
Saging-saging.
Saging, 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 saging.
<sighs> Oh, cute, oh. Dito pa, oh. Meron pa dito. Wow. Wala mang ibon. Wala man. Oh, yung mga kahoy lang ang nandito. Oh. Ano kayang klaseng kahoy yan? Oh? Ano kayang klaseng panggatong to? Tugas? Tugas? Parang ano lang yan eh. Wala mang ibon. <laughs> Grabe sa piki pala yung... Hindi man gumagalaw yung ibon. Namatay.
Napay isa, oh.
<laughs> Asan? Laway tamsi pa. Oh.
Yellow.
Green. Asan yellow? Oh, ito blue.
Blue. Yellow, blue.
<laughs> Wa man ikuan. Ha?
Sinaradoon na.
Ay, may mga ibon, oh.
Ano kaya yun? Ibon na peke.
Ibon na walang buhay. Ganda rin, oh.
Saan tayo?
Ang ganda rin, oh. Tara.